Ikadalawamput walong Kabanata. Sa iyo, O Panginoon, tatawag ako. Bato ko, huwag kang magpakabingi sa akin. Baka kung ikaw ay tumahimik sa akin, ako'y maging gaya nila na bumaba sa hukay. Dinggin mo ang tinig ng aking mga pananaing, pagka ako'y dumadaing sa iyo, pagka aking iginagawad ang aking mga kamay sa dako ng banal na sanggunian sa iyo. Huwag mo akong agawin na kasama ng mga masama at ng mga manggagawa ng kasamaan na nangagsasalita ng kapayapaan sa kanilang mga kapwa, ngunit kasamaan ay nasa kanilang mga puso. Bigyan mo sila ng ayon sa kanilang gawa at ng ayon sa kasamaan ng kanilang mga gawain. Gantihin mo sila ng ayon sa kilos ng kanilang mga kamay. Bayaran mo sila ng ukol sa kanila. Sapagkat ayaw nilang pakundanganan ang mga gawa ng Panginoon, ni ang kilos man ng kanyang mga kamay. Kanyang ibabagsak sila at hindi sila itatayo. Purihin ang Panginoon sapagkat dininig niya ang tinig ng aking mga pananaing. Ang Panginoon ay aking kalakasan at aking kalasag. Ang aking puso ay tumiwala sa Kanya, at ako'y nasaklolohan, kaya't ang aking puso ay nagagalak na mainam, at aking pupurihin siya ng aking awit. Ang Panginoon ay kanilang kalakasan at siya'y kuta ng kaligtasan sa kanyang pinahiran ng langis. Iligtas mo ang iyong bayan at pagpalain mo ang iyong pamana. Naging pastor ka rin naman nila at alalayan mo sila magpakailanman.